Ah. <laughs> Pira boy ang tinaw sa imo boy na puti. Dapat pira dapat. May kulang pa.
Saro na lang. Hindi ko na sa saro. Ah, may ano man.
Ayun.
May ko na sa kilid. In saro in babae yan oh.
Dalawa na naman mga kalapatid. So, <laughs> binigay na naman ng pinsan ni boy. Binigay na naman. Ito si boy mga kalapatid. So, <laughs> ito, batcher na tong dalawa mga kalapatid. So, talagang nag-ano na, nag-uwi na dito sa lugar na to. Dito sa mga sa parting anong ito sa may yero. Talagang nag-ano na, nag-uwi na talaga. Ibig sabihin, talagang batcher na yan mga kalapatids. Fokusan natin mga kalapatids. Oh, tiyang galing oh. <laughs> Malalaki yan mga kalapatids oh. Talagang mga ano yan oh. Oh. Racing yan mga kalapatids oh. Oh. Pareho yan racing mga kalapatids. Pero yung ina niyan mga kalapatids, mga kalapatids, hindi naman racing eh. Talagang nahaluan lang nito mga kalapatids. So ito, ito yung ama nila mga kalapatids. Oh. Racing yan oh. Napakalupit niyan mga kalapatids oh. Talagang ano yan oh, matalino yan oh. Saka ang katawan niyan mga kalapatids talagang malaki. Lagi ko yan hinahawakan nung nan, nandoon pa sa bahay ko eh. Gustong gusto ko yan hawakan eh kasi yung pangangatawan niya mga kalapatids talagang masarap hawakan. Yan oh. Kaya itong dalawang to, to. Sarap niyan hawakan mga kalapatids. So talagang ano yan eh. Nahawakan ko na yan eh. Bulto yan eh. Kagaya nung ano nung ama. Boy, tubig boy oh, paha boy.
Sanay sa tao ano.
Iyo, paha boy. Kakagan mo dyan tubig boy oh.
Gutom yan. Di ko kaya nabaog so so ano so
Kakagan mo boy tubig.
so kainit mo
Sa ano. To. Yun yung lalaki mga kalapatids oh. Ay hindi, ito ata ang lalaki. Kasi medyo ano eh. Ito, racing yan mga kalapatids oh. Pero yung ina niyan mga kalapatids, mga kalapatids, hindi naman masyadong racing eh. Oh. Racing yan mga kalapatids oh. Oh. Medyo mailap na sila mga kalapatids eh. Lumilipad na talaga eh. Kada boy. Ito yung binigay sa kanya mga kalapatids oh. Dalawang puti na naman mga kalapatids oh.
Garo racing man yun.
Oh, racing to mga kalapatids oh. Kaso medyo maliit lang mga kalapatids eh.
Oh, medyo maliit lang oh. Pero maano eh, mapitik eh.
So, mo na eh.
Mapitik mga kalapatids oh. Kahit medyo maliit lang siya oh. Ang pangangatawan niya mga kalapatids, ano lang, sa native lang mga kalapatids oh. Pero yung ilong niya, yung ilong niya medyo racing na rin ng konti oh. Yung ilong niya mga kalapatids oh. Tapos yung mata niya medyo ano malaki. Tawag dito uh, bull eye ata to, bull eye. Yung mga sabi ng mga ano mga master sa ano sa pagkakalapati. Kapag malaki yung talukap, bull eye daw yan mga kalapatids. Medyo racing na to ng konti mga kalapatids oh. Medyo racing na ng konti eh. Lalaki ata to, lalaki anto boy, boy, lalaki to boy.
Ay, lalaki yan.
Sabi na. Lalaki to mga kalapatids, so halata sa ano eh, sa pagmumuka eh. Binigay na naman kay boy mga <laughs> kalapatids, dalawa tong puti. Eh tatlong araw yung gustong hiling, ihingi ni boy, kaso yung isa hindi niya na hiningi. Hindi mo na boy hihingin boy.
Atyan, kung anong pa to atyan.
Ah, kukunin pa pala mamaya mga kalapatids yung isang puti. Bali tatlong puti ang hiningi niya mga kalapatids. Ito, tapos ito naman yung isa.
Ang akin kaya.
Ah, ito yung ano. Ito yung ama mga kalapatids, tapos ito naman yung sisiw. <laughs> Napakaliit mga kalapatids oh.
Eh, di pa kaya. Ano pa to?
Pero ano, ah, ano pa lang to, sisiw pa lang to mga kalapatids, hindi pa to, ano, siguro ano pa lang to eh. Magwa one month. Ano boy? Magwa one month pa lang to. Pero okay oh, kahit pa paano. Medyo ano na yung ano, pakpak ko, buo na yung pakpak ko. Magwa one month na to <laughs> mga kalapatids oh, pero maliit lang oh. Parang tingin ko parang ano lang to eh. Ito, oh. Maliit lang to mga kalapatids oh. Oh.
Yan na mo ning doon na ini.
Tingin ko nag nag ano na to eh, nagsa babae to boy.
Iyo, babae da ayan.
Babae to. Tingin ko eh, pero maliit mga kalapatids oh, ang liit oh.
Iyo.
Oh. Parang ito yung gusto kong alagaan doon sa bahay mga <laughs> kalapatids oh. Para magkaroon naman ako ng maliit na ibon doon sa ano sa kulungan ko. Oh, parang ano lang oh. Ito boy, itong itlog dito na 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 ano na bagong pangitlog ni ano ni boy. Ito, itong maliit na itlog dito. Mukhang ganito lang yung sisisiwin niya mga kalapatids, ganito <laughs> lang kaliit. Ito, itong uh, itong itlog na to. Yan. Kung sakaling mapisayan mga kalapatids, kung sakali lang naman kasi ano eh, isa lang yung ano eh, yung uh, initlog nung ano eh, nung uh, checkered eh. Eh hindi pa namin alam ni Boy kung mapipisayan mga kalapatids. Kung sakaling mapisayan mga kalapatids, ganito <laughs> yan mga kalapatids oh. Ganito kaliit lang oh. Ganito lang ka ano kaliit.
Boy, ito na lang boy, alagaan ko boy.
Ayun, pwede na.
Ah, iya boy.
Kaya lang depen masyadong ano.
Pwede na to boy, nagtutuka na to sa tingin ko. Pwede na to boy. Masarili na yan boy.
Hinuhungit pa kaya gani.
Galing to, para magkaroon rin ako ng maliit doon na ano, kalapati. Kasi mga kalapatids, hindi naman po ako nagsasali sa karera. Kaya ang gusto ko, kumbaga mag-experiment ako ng mga iba-ibang klaseng maliit na kalapati, malaking kalapati, kumbaga brown na kalapati, kulay puting kalapati. Ah, yun, mag-experiment <laughs> lang ako mga kalapatids. Kaya ito yung uh, hihingin ko na lang kay Boy. Ito nga parang parang native na katawan. Pero ano na nga to eh, talagang native na nga to mga kalapatids. Oh. Nitoy. Nitoy.
May ano na ano kayo.
Pero yung ina nito boy, ano?
May sugok na. May sugok na naman.
Ah? Puti.
Iyo, kulay puti man. Pero may sugok na.
Tapos, yaon pa duman.
Hindi ako pa duman.
O ano ang hagadon mo? Si Agum kayan?
Si agom kanita, may sugok na pati da ito.
O paano maglumlum to? O iyon yang agom.
Iyo, yun eh.
O di kukuanon mo ang sugo.
Kung ano ko ano ko, kung ano, kung ano ko talaga to.
<laughs> Kukunin daw pati yung itlog mga kalapatids kasi yung asawa nito, yung ina nito, ito yung ama. Tapos yung ina nito nandoon, naiwan. Eh may itlog daw po mga kalapatids, sabi ni Boy. Kaya ihingin pa raw ni, ni Boy pati yung itlog para magsama-sama sila, pati yung asawa niya. Para, kaso lang, iwan namin ni Boy kung kung lililiman pa yung itlog na kukunin niya eh. Kasi 'di ba mag ano, magbabiyahe pa ata eh. Baka matagtag sa biyahe. Hindi namin sigurado kung kung lililiman pa yun eh o mag-ano pa, magpipisa pa. Saka ito, hindi pa namin to sure ball mga kalapatids oh. Kung mag-ano pa to. Kung magpipisa pa to mga kalapatids oh. Yan oh, hindi pa namin yan sure ball mga kalapatids oh. Kung magpipisa pa yan oh. Hindi pa namin yan sure ball mga kalapatids kasi isa lang yung uh, nilili, isa lang yung itlog. Nagtataka kami kung bakit ang liit. Eh, kaga, parang kagaya <laughs> nito mga kalapatids oh, kung sakaling kung sakaling magsisiw na yung itlog na yun. Yan, magiging tatlo na yung uh, kalapati ni Boy ulit na puti. Ah, hindi, ito pala, dadalhin ko. Kasi ang usapan namin ni Boy, mag mag-share kami ng itlog. Ah, ng ano, ng sisiw. Kaya ito na ito na lang <laughs> dadalhin ko, Boy. <laughs> <laughs> Tapos ang agong <laughs> ano, racing.
Salit pa ganyan.
Ano, experiment na lang tayo, boy. Boy, experiment na lang tayo.
Iyo, pwede.
Ano, para kung ano, ay iyo boy, tama boy. Boy, tama pala boy kasi racing, malaki ang ipapaano ko nito, papapartner. O di, malay mo ang maglabas nitong sisiw, medyo ano-ano rin. Iyo. Kasi hindi naman tayo sure bull kung ano eh, kung pareho ganito kaliit eh. Ano boy?
Maati dyan. Taas.
Pero ang ano, ang problema namin mga kalapatids, kung kung sakaling iuwi ko to, baka hindi pa magsarili ng ano ng ng ano ng pag ano niya, pagtuka niya. Ano boy, nagsasarili na to boy.
Ay, pa man nailing ito todo yan.
Dapat mag akin mailing ta muna ano. Dapat makita namin po muna mga kalapatids kung nagsasarili na to. Pero sa tingin ko maano na yung kata nung pakpak eh, oh. Medyo kumpleto na eh. Tingin ko kayang-kaya na nitong magsarili eh. Kayang-kaya na nitong magsarili mga kalapatids.
Bulto talaga niyo.
Masadiri na ni boy.
Inungit pa yan, nailing ko.
Iyo.
Iyo. Dahil ko.
Sige daw, kaga daw dyan boy. Kaya si ano, ama.
Yung ano duman sa taas. Pasok pa yan.
Ha?
May man, may na.
Ngayo, ngayon kinakano.
Dahil pag ano sa diri yan.
Tingnan namin mga kalapatids kung susubuan pa ng ama. Kasi kukunin pa ni Boy yung ina eh. Kailangan dalawa yung magsubo eh. Pero ang problema mga kalapatids, may itlog na daw yung ina. Paano kaya yun mga kalapatids? May itlog na yung ina. Baka hindi na to subuan mga kalapatids eh. Kasi may itlog na yung ina eh. Uh, yun ang ano namin ni Boy, ang iniisip namin. Kaya sana, kaya sana magsarili na to mga kalapatids para madala ko na, maano, mapaano ko na doon.
Hindi, testing ta.
Yan, titestingin namin mga kalapatids kung aanuhan, aanuhan pa ng ano ng ama. Kung susubuan pa mga kalapatids. Oh.
Ano eh ang ano ko, anggot na.
Ah, ano, dahil na?
Abo na kang ama mag ano.
Ay, oh, dalhin ko na yan boy. Ano, dalhin ko na boy.
Ah, pa, kacha, karachan karo.
O ano na lang, next time na lang.
Next time na lang, sisiyon ko sa, sa ina kung ano pa.
Ayo, kung ano, kung susubuan pa. Next time na lang daw sabi ni Boy kasi titingnan pa namin. Kasi ano eh, paglapit ni Boy doon sa ama, inaaway na ng ano ng ama. Ibig sabihin talagang hinihiwalay na ng ama eh. Hindi na ano eh. Testingin mo boy, pakainin, palagyan mo boy ng ka, ka, ano ng patuka boy.
Yung ano boy, yung sisiw boy, lagyan mo ng patuka boy, kung magsarili boy. Yung sisiw. Lagyan mo dyan sa ano, sa lalagyan. Tapos alisin mo muna yan boy, ano, yung ama. O kaya kahit hindi na boy. Mag-experiment kami ni boy, ah, ang uh, papaasawahin ko dyan <laughs> mga kalapatids, malaking ano, malaking lahi mga kalapatids na racing. Malaking lahi mga kalapatids ang uh, papaasawahin ko dyan. Kumbaga mag-ano kami ni boy, mag-experiment. Ang babae napakaliit.
Ay, puta, ayos. Ayos na, Brad. Sige pa.
Ano? Nagtutuka na. Titingnan ko mga kalapatid, sabi daw ni, sabi ni boy nagtutuka na eh, yung sisiw na.
Silipin mo lang itaas. Ay, man. Yes!
Tumuka ng ano eh. Dapat sunod-sunod yung tuka niya mga kalapatids eh. Para ano eh. Pero tumuka na ano boy. Okay na baga mga kalapatids oh. Kahit paunti-unti na lumalam, naglalaman na lang, naglalaman na rin lang naman ano ng uh, ang butsi niyan mga kalapatids. Oh, okay na oh. Okay na yan boy. Ano boy? Dalhin ko na boy. Okay na yan boy. <laughs> Nagtutuka na boy.
Ano, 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 ano? Pakahagado niyo.
Mag-experiment kami mga kalapatids. <laughs> Bali, ang hihingin ko kay boy yung maliit na native na puti. Papasawahin ko dun sa racing kong uh, malaking malaking racing mga kalapatids. Ah, titingnan namin ni boy kung kung sisisiwin eh medyo medyo malaki-laki rin. Kumbaga mag mag-experiment kami ni boy kung alin ang mas ano mas malakas na ano na dugo. Kung halimbawa magsisiw sila mga kalapatids, kung anong kalalabasan ng sisiw, kung mas malakas ba ang sisi ang dugo nitong Nitong uh, maliit na kalapati o kaya yung malaking kalapati. <laughs> Uh, mag-comment kayo mga kalapatids kung alin ba ang mas malakas na dugo, yung maliit na kalapati o yung uh, malaking kalapati mga kalapatids. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Pero may balita ako mga kalapatids eh. Sabi raw ni Boy, baka hingin daw to ng pinsan niya kasi marami na rin nabigay ng ang pinsan niya kay Boy. Ito, sabi ni Boy, baka hingin to eh.
Ito, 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 ito.
Ah, ito. Hindi mapupunta rin sa kanya rin sa uli, uh, ulit.
Iyo.
Sa kanya rin to galing.
Iba man yan, duman yan sa ano niya, tauhan niya.
Ah, ah ito raw mga kalapatids. Kala ko pati ito, kinabahan ako mga <laughs> kalapatids.
Ito, ito, ito.
So, sabi ko, ure, kasi hindi namin yan pinapaano ni Boy eh. Talagang aalagaan namin yan ni Boy eh. Kasi matalino yan mga kalapatids eh. Kaya nga kinabahan ako kanina, sabi ko baka yun ang sinasabi ni Boy eh. Pag yan Boy ang pig agad Boy, di mo muna Boy ano Boy.